Hi everyone! Welcome to my Facebook page. This is Nancy. Wel- welcome to my page En-En Love Vlogs. Um, for today's video, I will share with you about sa... Naku, ang ingay ng manok <laughs> sa labas. <laughs> Naririnig tuloy. Um, my topic for today is about huli na ba? Ayun. So, pagdating sa love kasi, lalo na sa mga torpe, ayan. Kasi mayroon akong friend, sabi niya, alam mo friend, sabi niya sa akin, ako kasi, sabi niya, uh, meron akong gusto na tao, na guy. Kaya lang, huli na eh, um, meron na kasi akong uh, i-commit na daw, i-commit na daw siya, ipapakasal na daw siya. Kaya lang huli na dahil sa yung guy na yon, uh, I mean, huli na yung isa na dati niyang gusto kasi nga, ngayon lang siya nagparamdam. Which is, kailangan na niyang magpakasal. Kailangan niya na mag-commit sa sarili niyang, uh, yung ex, uh, uh, tawag dito, yung present boyfriend niya. So, pero yung guy pala ito, yung, yung dati niyang gusto, ay may gusto rin pala sa kanya. Kaya lang nagdadalawang isip. Dahil sa dati siyang, uh, dati siyang uh, nawala ng ano, nawala ng love. So, ngayon, talaga yung ingay talaga ng manok. So, ngayon, eh, nagdadalawang isip siya. Which is, um, meron pa naman sanang time, may time pa. Kaya lang, hindi na ano eh, uh, parang napipigilan na. Yan. Dati kasi, hindi naman, yung guy na isa, hindi kasi nagsabi agad. So, ganon yun eh. <clears throat> Kung talagang, <clears throat> sabi ko nga sa friend ko, kung talagang love ka, dapat di na siya nagpatagal. Hindi niya, hindi niya na pinatagal. So, huli na nga ba? Well, ah, uh, ganun eh. Kaya nga, sa mga guy dyan, kung talagang gusto mo yung girl, sabihin mo na, sabihin nyo na yung nararamdaman nyo. Hindi yung nag-aantayan kayo o inaantay. Di ba? Kasi, huli na, uh, baka magsisi ka, di ba? Um, wag mo nang patagalin. So, ganun yun. So, this time, na isip ko to dahil sa, yun nga, na-share ng isang girl sa akin, na Yun, papakasal pala siya. Then, um, sana, sana, uh, maging right yung decision nila at hindi sila magsisi sa bandang huli. Yun. So, our, our topic is huli. Huli na ba? So, sabi ko nga, pag-pray, pag-pray nyo yan kung tama yung decision nyo. So, para hindi kayo magsisisi sa bandang huli. Walang mga regrets, ganun. So, ayun. Well, bandang, itong, itong topic na to is about sa huli. So, kung pwede pang i-repair, pwede pang ayusin, ayusin. At uh, pumasok kung kaya. Kung hindi kaya, wag nang pasukin. No? Wag nang i-pursue yung mga plano kung hindi naman pupwede na. Yun. Pero kung pupwede na, pupwede pa, why not? No? Gawin. Gawin yung dapat gawin. Ah, kung talagang nagmamahalan kayo, edi go. Pero kung feeling mo o feeling niya na hindi magwo-work, hindi magwo-work, so bakit pipilitin? Huwag pipilitin, di ba? So, ganun lang yun, guys. Yun. Thank you sa question mo, girl. Um, uh, nawa ay naliwanagan ka. <laughs> Naliwanagan ka sa, sa question mo. Thank you so much for watching. God bless everyone.